Magandang araw mga ka-Rose. Ako si Ate Rose Plant at welcome sa Plant Lover Channel, ang paborito nating tambayan para sa lahat ng bagay na tungkol sa mga halaman. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga swerteng halaman na pwedeng ilagay sa inyong mga kwarto. Alam niyo ba na bukod sa pagiging maganda at relaxing tingnan, ang mga halaman na ito ay may dala ring good vibes at swerte. Kaya't samahan niyo ako at kilalanin natin silang ng mas mabuti. Number one, Pothos o Epipremnum aureum. Unang-una sa listahan natin ang pothos na tinatawag ding Devil's Ivy. Madalas itong makita sa mga kwarto dahil bukod sa madali itong alagaan, may kakayahan din itong linisin ang hangin sa loob ng bahay. Trivia, alam niyo ba na ang pothos ay kilala rin sa pag-aalaga ng swerte at pera? Sa Feng Shui, ito ay pinaniniwalaan ng attract ng kayamanan, lalo na kung ilagay malapit sa bintana o sa harap ng pinto. Pangalawa, snake plant o Sansevieria trifasciata. Ang susunod ay ang snake plant o mas kilala sa tawag na mother-in-law's tongue. Perfect ito para sa mga ka-Rose na busy dahil kayang-kaya nitong mabuhay kahit hindi madalas nadidiligan. Trivia: bukod sa pagiging low maintenance, ang snake plant ay isa sa mga pinakamahusay na air purifier ayon sa NASA. Nakakatulong ito sa pagtanggal ng toxins gaya ng formaldehyde at benzene sa hangin. Pangatlo, peace lily o Spathiphyllum. Pangatlo sa ating listahan ay ang peace lily. Isa itong eleganteng halaman na may puting bulaklak na talaga namang nakakaganda tingnan sa kahit anong kwarto. Trivia: ang peace lily ay hindi lang maganda, kundi napakabisa rin sa pag-alis ng amag sa hangin na nakakatulong upang maiwasan ang respiratory issues. Sa Feng Shui naman, pinaniniwalaang nagdudulot ito ng kapayapaan at kalinisan ng isipan. Pang-apat, prayer plant o Maranta leuconura. Nariyan din ang prayer plant na kilala sa mga kakaibang dahon na nagsasara tuwing gabi, parang nagdadasal. Perfect itong ilagay sa kwarto para sa mga ka-Rose na mahilig sa unique na halaman. Trivia: ang kakaibang kilos ng dahon ng prayer plant tuwing gabi ay tinatawag na Nisty Nasty. Bukod dito, pinaniwalaan ng nakakapagdala ito ng swerte at harmony sa loob ng bahay.
Ang panglima, Aglaonema o Chinese Evergreen. Sunod ay ang Aglaonema o Chinese Evergreen. Isa rin itong low maintenance plant na may makukulay na dahon, kaya't maganda itong i-display sa kwarto. Trivia: ang Aglaonema ay isa ring feng shui favorite dahil ito ay nagdudulot ng balance at positive energy sa paligid. Isa pa, napaka-flexible nito sa kahit anong lightning condition, kaya't pwedeng-pwede sa kahit anong sulok ng kwarto. Pang-anim, ang aloe vera. At ang huli sa ating listahan ay ang aloe vera na bukod sa pagiging halamang gamot, ay maganda ring ilagay sa kwarto. Trivia: alam nyo ba na ang aloe vera ay kilala rin bilang plant of immortality sa mga sinaunang Egyptian? Bukod sa medicinal properties nito, ito ay nakakapag-absorb ng carbon dioxide at nakakapag-produce ng oxygen kahit gabi, kaya't perfect ito sa mga kwarto. Ayan mga ka-Rose, sana'y nag-enjoy kayo sa ating munting kwentuhan tungkol sa mga swerteng halaman para sa kwarto. Kung meron kayong mga tanong o suggestions para sa mga susunod na episode, huwag kalimutan mag-comment sa ibaba. At siyempre, huwag kalimutan mag-like at subscribe para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos. Hanggang sa muli mga ka-Rose, happy planting!